Bayad.
Ang dalawa.
Yung dalawa ko, ah, yung dalawa.
Tama na. Wait lang bayad ah. Ma-viral ako dyan, Tita Abs, ha?
Ah.
Ma-viral ako dyan.
Ano si Ate Gloria, oh.
Sabihin na, lakas-lakas kong kumain.
Ay, masarap yan. Ulam ko yung kagabi, corned beef. Mm. May pang reels na naman ako. Si Ching ang artista ko.
Oo, sir.
Kain ka na buntis. Mamaya na yan.
Diyan lang, sir. Yung parang may daan ng tao.